Ang sabi po ng isang mambabatas sa taga Maynila,
Di po namin akalain, Mr. President, na sa war on drugs na yan, mamamatay ang more than 30,000, Mr. President. Hindi ko akalain na more than 7,000 na mga drug pushers ang mamamatay sa kamay ng mga kapulisan.
Sino yan?
hindi ko, si yung <laughs> sabi niyo paatras lagi, kung paatras ito lagi eh.
Ah, baka si Congressman Atrasado.
<laughs> Eh, ang hindi ko anya matanggap dyan, eh bakit <clears throat> napakarami ng batang namatay? Higit 30,000 ang nautas ang buhay na hindi natin maipaliwanag. Yan po anya ang hindi ko matanggap. Hindi matanggap ng...
Eh, yung pinatay ng NPA, natatanggap niya. Yung mga dinukot, pinagpapatay, pinugutan ng ulo, kung ano.
Ayun. Oo.
Alam mo kung tumira ang Abu Sayyaf, talagang hindi manlulumo ka talaga eh.
Oo. Morbid nga, sabi nila.
Pugutan ng ulo dyan. Yung natatanggap niya yon?
Opo.
Bakit hindi niyo ipa-extrajudicial killings lahat ito?
Ah, yun lang. Mm.
Bakit selective ang inyong process?
Oo.
Bakit selective ang inyong pagdinig?
Mm-hmm.
Oh, yung mga pinatay ng mga adik, ni-rape ng mga adik, yung pinagnakawan ng mga adik, mga napatay na pulis ng mga adik, sa panahon na sila hinuhuli, sapagkat hindi naman madali, nahulihin mo yan.
Opo.
Lalaban at lalaban yan. Lalong-lalo na yung mga pulis nakasangkot ng mga adik, ng mga pusher, yung mga nadisgrasya nila, lahat ng mga kawalan na nangyari sa kanila, lahat ng damage na nangyari sa buhay nila, lahat ng kalungkutan na nangyari sa buhay nila, pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay, tinatanggap ni Congressman Atrasado?
Mm-hmm.
Ha?
Yun po ang itatanong ko sa kanya pag nagkita kami kong.
Kasi ang gusto kong itanong mo sa kanya, bakit hindi niyo po inimbita ang Solicitor General nung panahon ni Pangulong Duterte?
Mm. Ah, oo.
Sapagkat siya ang abogado.
Mm-mm.
Siya ang abogado ng ating pamahalaan. Ba't hindi po niyo tinawag ang Secretary of Justice?
Oo.
Bakit hindi niyo po tinawag ang sino man yung mga chief of police ng panahon ni Pangulong Duterte? Sila po ang higit na nakakaalam ng pagpapatupad ng war on drugs.
Ah, kung gaano naging epektibo, gaano naging tahimik ang paligid natin, kung ano, oo, oo.
Oh, hindi ba? Bakit selective? Ang kinuha niyo lahat ng mga tetestigo <laughs> dito sa ating inquisitorial proceedings ng ating Quadcom ay mga biktima na maraming sama ang loob sa ating Pangulo sapagkat sa maraming paraan, maraming sila nasaktan sa war on drugs.
Opo.
Tama lang yun eh.
Oo. Nako.
Gusto natin ipakita sa ating mga kababayang nakikinig dyan. Talagang walang due process.
Pasalamat nga sila, dumating pa yung Pangulo eh.
Ay.
Ang iniimbestiga ninyo ay extrajudicial killings.
Oho.
Kasangkot na din doon yung pinatay ng NPA. Kasangkot na din doon yung pinatay ng Abu Sayyaf.
Ah, opo.
Kasangkot na din dyan ang pinatay ng mga drug lords.
Oho.
Ang pinatay ng mga may kinalaman sa pagpapalaganap ng droga.
Kasi kung EJK nga naman pinag-uusapan doon, tama ka, opo.
EJK lang. Eh bakit ako gagawa ng sarili kong resolusyon?
Oh.
Eh sakop na lahat dyan.
Mhm. Mhm.
Ang sinasabi lang natin, ang pinakikita lang nila, yung sa panig ng mga napatay ng mga pulis.
Mhm.
Hindi man lang nila sinusuri dyan yung napatay naman ng mga pulis at napatay ng mga adik at kung sino-sino pa ng mga drug pushers na may kinalaman dyan. So hindi balanse.
Oho.
Nasaan ang katwiran? Kaya ang tawag ko dyan eh, Inquisition eh.
Oho. Ah, hindi po ito...
Hindi quadcom eh, quackcom. Alam mo, ibig sabihin ng quackcom?
Dati po ginagamit yung quack doctor.
Yung tunay na doktor, tinatawag doktor, di ba?
<laughs> Opo.
Eh, yung hindi tunay na doktor, na nagdodoktor-doktor ang tawag.
Quack doctor po tawag doon.
O, eh, ano ito? The quackcom.
Oh.
Yun ang talagang ano dyan. Yun ang talagang tawag dyan.
Oho.
Isip-isipin mo, tatanggapin mo na lamang na totoo lahat ng witnesses against the former president. Tama ba yun? Hindi mo man lang sinuri kung totoo. At walang gustong magsuri kung yung salita ni Lascañas ay totoo, hindi.
Oho. Oho.
Kung totoo lahat ang salita at affidavit ni Lascañas, bakit nung panahon ng dating senador na Justice Secretary pa siya at naging Human Rights Chairman, bakit ni isang kaso ay wala siyang naipay laban sa Pangulong Duterte?
Yun na nga. Totoo.
Akala ko ba totoo yun?
Oho.
Oh, tapos dumating pa yung isang senador. Ano naman ang role ng isang senador na yun?
Yung former senator.
A provoke. Former.
Hindi, anong katwiran ba't tinawag mo doon?
Oho.
Akala ko ba pinag-uusapan natin extrajudicial killing?
Tama. Eh kasi, actually, kung yun naman ang linya ng punto sana ni Attorney Delgra, nung tinatanong niya, kasi bakit nga lumutang ngayon yung Trillanes, na ang punto naman, well, kumita niya ng droga eh.
Anong role niya doon?
Yun ay niyang kita sa droga na ikinukonect nila sa EJK.
Hindi mo nga pwedeng i-connect yun nang wala kang matibay na katwiran.
Opo.
Unang-una, kung may documentary ano ka, documentary evidence ka, o kaya may testimonial evidence ka, ilatag mo.
Oo. Oho.
Pero kung sasabihin mo lang doon, pagkatapos i-connect mo ron.
Wala namang kaugnayan yun.
Kasi kung ang nakita nila, bahid ng pagkakaugnay daw, bahid lang po kung <laughs> hindi matibay na batayan, na yun daw pera o kaya naman kinita ng pamilya Duterte ay galing sa droga.
Oh, hindi, o-objectan ka ng abogado eh.
Oh. Ako sa korte po, objection talaga yan.
Oh, sasabihin ng objection.
Opo.
Impertinent, Your Honor. No basis, no connection, irrelevant.
Oho. Mhm. Mm.
Pagagalitan ka pa ng judge eh.
Oho.
You are speculating. Establish, sabi niya. Oh, nasaan ka ngayon?
Oho.
Sasabihin lang ng abogado, Your Honor, it is a part of logic.
Mm.
Anything asserted without proof can be denied without proof.
Oho.
Patay ka.
Eh, ang problema ko, pinayagan ng mga chairman yung statement at mukhang...
Eh, paano yung mga chairman? Wala na mga abogado. Ito yung sinasabi ko sa iyo nung kauna-unahan pang pinag-uusapan natin ito eh.
Oho.
Sino yung magsasansala? Sino yung pipigil? Sino ang mag-a-assess ng quality ng evidence? Sino ngayon ang magsasabi na, oh, hindi tama ang gagawin mo, hindi mo pwedeng itanong yan? Wala nga eh.
Oho.
Una, hindi siya korte. Sinabi na natin ito eh.
Hindi korte. Tama po kayo.
Oh, hindi competent as a court.
Mm.
O pati yung chairman, walang abogado. So, sinong pipigil? Sino magsasabi, hindi mo pwedeng itanong yan? Mali yan.
Oh.
Hindi mo pwedeng gamitin yung affidavit na yan. Bawal yan.
Mm.
O kahit sana hindi ka korte, kung nakakaintindi ka ng konti, kahit papaano nagag-guide mo yung kasama mo.
Eh, yun nga po kung walang pumigil, kaya ang lahat po ay pasang-ayon.
Wala nang mag-guide eh.
Kumbaga paayon lahat sa alon. Parang sige, gawin lang natin yan. Iparinig lang natin yan para sa ating mga kababayan. Kasi ine-expect nila ay parang yung teorya ng Binay, ano? Naalala niyo kung yung teorya ng Vice President Binay eh, na sa sunod-sunod na pagdinig, aba, eh, nakita niyo naman, nailugso nila yung dating popularidad ng Vice President Jojo Binay.
Popularidad.
Baka maging epektibo rin dito sa dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Eh, hindi naman ganoon ang trajectory nila eh. Ang gusto nila ngayon, ang gusto nila ay managot ang dating Pangulo doon sa programa na kanyang ginawa.
Ah, ganun ba? Oh.
Samantalang nung gawin yon, presidente siya ng Pilipinas
Mm.
Aha.
at hindi mo pwedeng kontrahin yun sapagkat siya lang ang pwedeng gumawa nun.
Oho.
Dahil sa kanyang palagay, kahit na Korte Suprema, eh hindi siya pwedeng pigilan. Sapagkat bilang presidente, siyang nakakaalam kung anong mabuti para sa kanyang bansa. Yun ay kanyang pananagutan sa ilalim ng saligang batas.
Oho. Oho.
Tungkulin niya yon. Maaari mo pa nga siyang idemanda kapag hindi niya ginawa yan eh. Sapagkat ang tungkulin niya, pangalagaan mo ang kapakanan ng iyong mamamayan.